Araw-araw akong nagkukuskos ng inodoro ng mga iba't ibang amo ko dito sa Italy. Minsan naman naghuhugas ako ng dumi ng mga matatanda na aking inaalagaan. Kada kuskos ko, nakikita ko na ang pagtayo ng aking payak na pangarap.
Nako, dapat matapos ko na tong trabaho ko at takbo na ako sa Milan para makapag-shopping na. Hindi ako kontento sa nabili kong designer bag. Bili pa ako ng iba pa, pati mga damit, tsokolate at gadgets. Sana matapos na tong linis ko.
Salamat sa Diyos at nabigyan ako ng mga trabaho dito sa Italy. I-check ko nga online kung na-transmit na hulog ko para sa investment property ng Goshen Land para naman may mapuntahan ang aking pagkukuskos dito sa Italy.
Yung kapitbahay daw namin sa Pinas, bumili ng bagong L E D T V at P S P para sa anak niya. Dapat mas marami akong mabiling gamit na pangpasalubong ko sa kanila.
Pwede na akong umuwi. Pag uwi ko, ipapaupa ko yung investment property ko sa Goshen Land para kahit di na ako magkuskus ng inodoro ng Italiano, meron pa rin akong income buwan-buwan na kasama ko pamilya ko sa Pilipinas. Hindi ko na kailangang mangibang bansa at iwanan ang mga anak at pati asawa ko sa Pilipinas.
Ito para sa'yo. Thank you po. Salamat. Hello, Angie. Umuwi ka na rin pala.
Oo, Gina, nakauwi na rin at hindi na ako babalik magkuskus sa Italy at maglinis ng mga dumi ng mga dayuhan.
Ha? Talaga? Ako babalik pa kasi naubos na ang kinita ko sa mga gamit na sinaping ko sa Italy.
Ang ginawa ko, lahat ng kinita ko, hinulog ko sa investment property ng Goshen Land. Sa ten years kong nagkuskus ng toilet bowl, linis bahay, pag-aalaga sa matanda sa Italy, nakapagpundar ako ng tatlong investment properties sa Goshen Land. May pinuntahan ang pagtatrabaho ko sa Italy.
Subukan ko nga ding mag-invest dyan sa Goshen Land pagbalik ko sa Italy.
Ako na ahente mo para turuan kita kung paano. O sige ha, ciao!
Come on over to Goshen Land. Take your dreams even higher. Come on over to Goshen Land.